I've said today.
Is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
Ayan na.
Nako po.
Ayan na.
I don't think so because no, the only evidence that has been
Ala, ala, ala.
<laughs>
made against him is in the
Eh. Ah.
Senate.
Ha? Ha?
So I don't know. We don't we
Wala na naman siyang alam. Wala na naman. Wala na naman.
no, with the speaker, no, not as yet, not as
No, no, no. Hindi kasali si Speaker.
Putang. Di ba? Gusto nyo pa rin tong gobyerno na to?
yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. So again, we don't
Grabe yung tanong, no? Ano siya eh? Kautal-utal, parang kinalog, you know? Dun sa tanong.
file cases for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer.
Yan.
I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're fine with that. Provide us the evidence and we will file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo.
Ayan na na, pabalik na naman doon.
Dahil marami
Ano mahalaga? Mahalaga yung iyong confidential fund and intelligence fund. Yun ang mahalaga, billion-billion yun.
Oo.
Tapos gusto mo kami pa magsumbong. Ano kasi Raulo? Ano kasi ni
Di ba pwede naman gamitin yung intelligence funds saka confidential funds para tukuyin kung sino talaga yung mga nangungurakot. Ba't kailangan pa ng sumbong ng bayan?
Swerte? Kung meron man ho kayo makita mga kababayan, ano ang tawag ka? Unfair eh. Ano, ang daming pera nito. Ang daming pera binigay natin dito sa mama na to. Tapos gusto niya pagka meron tayong nakita, tayo pa maghahanap para sa kanya. Ano kasi ni Swerte? Bihira.
kaming nakukuhang impormasyon.
Hanip ka bro.
Ang ina talaga, wala na to. Wala. <laughs>
Ururan na naman, ururan.
The courts do their
Alam mo yung mga pinagbabanggit niya, sabihin na natin malalaking tao, mga malalaking isda, pero kasi meron balyena eh, may whale, may mas malaki pa doon. Ay, nako. Masarap yung mga pampanong isda, yung mga mamahaling isda, pero may malalaki pa eh. May mga balyena pa eh. May mga megalodon pa eh. May mas malalaki pa. Bakit ayaw <laughs> niyo yun ikulong? Or ayaw niyong imbestigahan bago magpasko makulong na sana? Sanay dana. Okay na lang. Apay gusjay. Atay na.
work. Let the judges do their work.
Wala ka.
Yun ang
<laughs> Grabe.
Ano sa kanila.
Ano?
Mr. President, one more question, please. While we navigate this corruption scandal, the economy is taking a hit. Yep. The peso hit an all-time low yesterday.
Nako, yun na.
Third quarter GDP is at 4%. The stock market is at pandemic levels.
Agoy.
What is the plan to recover investor confidence? At ano ho ang plano para sa economic recovery?
Agoy! Nice one!
Nako.
Well, but the reason that we had that is
Teka! Ba't sabi ni Auntie Claire, inaasahang gaganda ang ekonomiya, magandang ekonomiya?
that there really was a downturn in economic activity.
<laughs>
You have to remember that it's not only because of these problems.
Ayan.
Yung bagyo, yung nawala na working days
Bagyo.
Putik, kasalanan na naman ng bagyo! <laughs> Kasalanan talaga ng bagyo yan, mga kapatid. Kasalanan, kasalanan.
Ay nako, bangag.
na sa ano natin, sa ekonomiya natin because of climate change.
Ano na? Ano na?
And you have to also remember the
So, ibig sabihin noon, hindi nyo napaghandaan yan? Puro kasi kay Duterte eh.
situation, the global situation. We are not the only ones suffering the shocks that come from the new
Yan.
So, gano'n na lang. In total, hindi lang naman tayo ang bansang ganito eh. No? Kaya hindi, kaya dapat, okay lang ganito, hindi lang naman tayo eh. Ganun na lang na ba yun?
trade structure that has been imposed on the rest of the world.
Yan.
And so we are all
Uy, ba't yung ibang bansa, hindi naman ganito ekonomiya nila. Anak ng tokwa, hindi parang pandemic. <laughs> Ah, walang pandemic yung ekonomiya ng ibang bansa. Meron mga bagong mga ika nga trade rules na sinasabi nito si Bangag.
May mga bagong teknik.
Ba't pa iba't bang karatig bansa natin? Namamanage naman nila, namamando nila kahit mga merong bagong trade rules.
Uy, yung mga katabing bansa natin, umaasenso na.
Ah, naiintindihan natin na talagang totoo naman sinasabi ni Bangag.
Asensado.
Pero yung pagsadsad ng ekonomiya, eh, sa Pilipinas yun lang makikita. Only in the Philippines.
<laughs>
adjusting to that. Kaya yung mga growth rate na lahat ng grupo all around the world is falling.
Lahat.
No?
But
Talaga?
marami tayong measures na ginawa because the public spending now will be increased, and to make sure that by the end of the year that the levels of public spending are according to our original plan. So mababawi natin yung nawala sa third quarter.
Huh?
Sir, <laughs> one more point on your presentation.
Wow, oh.
Yan.
Very obvious, Very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit ninyo, DPWH officials, contractors, pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na legislators who are
Well, no, no, they're part of the list.
Agoy.
Ba't yung binanggit?
We'll give you the
Natataranta-taranta ka pa, ba't mo binanggit?
Oo nga, no?
Problema sa'yo, brad eh.
complete list. I just didn't go through them because there are like 37 of them. So you'll get, as I said, you'll get a briefer, which will give you more detail on all of the things that I've said today.
Is the speaker included, former speaker
Yan! Irekta mo! Eh, si speaker eh. Kasama ba si speaker? Yan, yan, yan.
included in the list, sir?
Nako po.
Yan ang tanong.
I don't think so because no.
I don't think so. Ulitin nga natin.
Pero kakonti, if at all, yung mga nabanggit na legislators who are
Well, no, no, they're part of the list.
Ba't yung binanggit?
We'll give you
Natataranta-taranta ka pa, ba't mo binanggit? Problema sa'yo, brad eh.
the complete list. I just didn't go through them because there are like 37 of them. So you'll get, as I said, you'll get a briefer, which will give you more detail on all of the things that I've said today.
Oh, ayan ha.
Is the speaker included, former speaker included in the list, sir?
Ayan na.
Nako po.
Ayan na.
I don't think so because no, the only evidence that has been
Alalala.
<laughs>
made against him is in the
Eh. Ah.
Senate.
Ha? Ha?
So I don't know. We don't we
Wala na naman siyang alam. Wala na naman. Wala na naman.
no, with the speaker, no, not as yet, not as
No, no, no. Hindi kasali si Speaker.
Putang. Di ba? Gusto nyo pa rin tong gobyerno na to?
yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. So again, we don't
Grabe yung tanong, no? Ano siya eh? Kautal-utal, parang kinalog, you know? Dun sa tanong.
file cases for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer.
Yan.
I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're fine with that. Provide us the evidence and we will file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo.
Ayan na na, pabalik na naman doon.
Dahil
Ano mahalaga? Mahalaga yung iyong confidential fund and intelligence fund. Yun ang mahalaga, billion-billion yun.
Oo.
Tapos gusto mo kami pa magsumbong. Ano kasi Raulo? Ano kasi ni
Di ba pwede naman gamitin yung intelligence funds saka confidential funds para tukuyin kung sino talaga yung mga nangungurakot. Ba't kailangan pa ng sumbong ng bayan?
Swerte? Kung meron man ho kayo makita mga kababayan, ano nang ka? Unfair eh. Ano, ang daming pera nito. Ang daming pera binigay natin dito sa mama na to. Tapos gusto niya pagka meron tayong nakita, tayo pa maghahanap para sa kanya. Ano kasi ni swerte?
Bihira.
Marami kaming nakukuhang
Hanip ka, bro.
Ang ina talaga, wala na to. Wala.
May post o pahayag po kayo kahapon patungkol nga po dito sa plano o itong ICC arrest warrant laban po kay Senator Bato de la Rosa. Po pwede ho ba ninyong bigyan kami ng linaw tungkol po doon sa post po ninyo na ang ano bang ibig sabihin na hindi maaring gamiting opsyon ang pagsuko ng isang Pilipino sa ICC nang walang utos ng korte?
Oo. Wala kasing kapangyarihan ng DOJ o ang Philippine government na isuko ang sino mang tao, Pilipino man o dayuhan, nang walang pahintulot ng local court natin. Dahil mag-umpisa tayo sa basics, ano? Ang saligang batas, ang konstitusyon natin, ang pinakamataas na batas sa bansa, lahat ng batas, whether laws or treaties, kailangan sumang-ayon sa saligang batas. Kapag taliwas yung batas o ang treaty sa saligang batas, ang tinatawag doon unconstitutional or void, hindi, wala siyang bisa. So, yun ang unang dapat nating tandaan, napaka-basic nun. Pangalawa, ang pinaka-importanteng proteksyon na binibigay ng konstitusyon sa mga Pilipino ay ang Due Process Clause, Article 3, Section 1. Ang sinasabi dito, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Ang ibig sabihin, hindi ka pwedeng bawian ng gobyerno ng buhay mo, ng kalayaan mo, o ng pagmamayari mo nang hindi ka dumadaan sa proseso kung saan bibigyan ka ng opportunity para ipagtanggol ang sarili mo. Okay? So, having said that, ang sinasabi ngayon ng DOJ is dahil napapabalita nga na merong warrant of arrest mula sa ICC para kay Senator Bato de la Rosa na meron daw silang option na either dumaan sa local court through extradition or other legal proceedings or parang ginawa nila noon kay former President Duterte, aarestuhin na lang nila tapos isusurrender nila sa ICC. Walang ganong option. Ang sinasabi nilang batayan is ang Republic Act 9851, particularly Section 17 nun. So just a bit of background, ang RA 9851, yan ang law against crimes against international humanitarian law, genocide, and other crimes against humanity. So anong linalaman ng batas na to? Bago pinasa itong RA 9851, Hindi punishable sa Pilipinas yung ganitong klaseng crimes, yung crimes against humanity, genocide, etc. So, ang nangyari dito, nung pinasa itong RA 9851, nagkaroon na ngayon ng penalties for these crimes, and it gave our own courts jurisdiction to try these crimes. Okay. Ngayon, sa Section 17 noon, merong nakasaad doon na in the interest of justice, the Philippine government may dispense with investigation and prosecution of these crimes if an international tribunal or if an international body is already conducting the investigation for these crimes. And the Philippine government may choose to surrender or extradite a person subject of these international proceedings pursuant to applicable extradition laws or treaties. Okay, so yan ang ginagamit na batayan ng DOJ para sabihin na meron silang option. Pero gaya ng sinabi ko kanina, ang saligang batas, ang supreme law of the land. Lahat ng batas na pinasa ng Kongreso, kailangan sumang-ayon sa saligang batas. So, walang option na dadakipin mo na lang yung isang tao, papatapon mo kung saan man sa ICC, for example. Kasi ang sinasabi ng saligang batas, kailangan dumaan ka muna sa due process. So, with respect to arrest, ano ba ang ginagarantiya ng Konstitusyon? Article 3, Section 2 naman ang sinasabi, no warrant of arrest shall issue except if issued by a judge after examining on oath or affirmation the complainant and the witnesses. So, walang ganitong proseso ang nangyari for former President Duterte, at dito sa option na sinasabi nila for Senator Bato, wala ring process na gano'n na mangyayari. 'Di ba? Kung natatandaan nyo, meron bang pagkakataon si former President Duterte noon na questionin yung pagka-aresto sa kanya dito before a lower court? Wala. Hindi po ba? The ordinary course of criminal proceedings. Alam na alam to ng DOJ, kaya nakakabahala yung sinabi nila. Kasi Pwera you're caught red-handed, huli ka sa akto, hindi ka pwedeng arestuhin ng hindi dumadaan sa proseso. Magpa-file ka ng complaint sa piskalya, papasagutin ka, may tatanggapin ng complaint affidavit, papasagutin ka ng counter affidavit, paminsan may reply affidavit pa, pag-aaralan ng piskal, isasampa sa, pag nakahanap siya ng probable cause, isasampa niya pa sa korte, yung judge naman, yung ginagaranti ng konstitusyon, yung judge mismo, kailangan niyang aralin kung tama ba ang finding ng piskal. Meron ba talagang probable cause para i-try itong taong ito para doon sa krimen na inaakusahan siya. So walang ganong nangyari kay former President Duterte at dito sa option na iniisip nila para kay Senator Bato, wala din ganon. Ngayon, baka sabihin, ang ICC, korte naman yan eh. Di ba? Baka sabihin, natugunan yung due process requirement kasi ang ICC korte. Pero hindi tama yon kasi ang ICC, ang konstitusyon, ang rene-require niya is a Philippine court with competent jurisdiction. Kasi malinaw naman sa konstitusyon natin, ang judicial power under the Constitution is vested in the Supreme Court and the lower courts of the Philippines. So hindi kasama ang ICC. Pangalawa, hindi automatic ang rulings ng ibang bansa, ang rulings ng korte ng mga ibang bansa or katulad nitong international tribunal like ICC, hindi siya automatically recognized or obligatory in the Philippines. So wala tayong obligasyon na kilalanin ang mga desisyon ng korte ng hindi galing sa Pilipinas. Meron tayong proseso na sinusundan under the rules of court na nagsasabing bago kilalanin ang isang foreign judgment, kailangan humingi ka muna ng verification or confirmation nito from a trial court. So ganun din.